Nagilo na?
Oh.
Guys, let's go to my joyride tayo, guys. Joyride. Joyride, tira to. Ala to, mga to, to, ginangagi nito.
Simbak.
Guys, brum brum kami guys.
Guys.
Skirt, skirt.
Siya to ba ko na?
Ano nasa kuna?
Asa man ka pa doon, guys?
Kinayo. Padungis lang.
Kami kayo. Kuan guys, oh.
View. Ay, aking pagbuna ang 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 tang ay asa na.
Wa, sir.
Hinahinay na oy. Ano guys.
Oh, tubigan na diha guys.
Ihi siguro kay nagtubig. Di ako gatubig doon ang injuhada guys. Kuyawan. Gatubig ang injuha mo guys. Gakiti ang imong panat guys. Kita mong kainit. Ay, ay, ko sa klub guys. Nagigana na sa club guys. Eh. Init tayo guys. Hinahinay tayo guys para makarami. Guys, bubuto min kami ng barangay guys. Kay mao may takbuhan sikat guys. Pakita na mo nga na mo sa barangay basi na ami adto. Pangitao na mo nga na mo to basig na inasaag ba. Basig na namatay na to kami na lang buto. <laughs> Ana guys ba. Malay mo, mago pa sila guys o libre propaganda guys oh. Tanawa guys oh. Kaya sana all. Your head guys.
<laughs> Diya lami ga lami dahan guys.
Lami kayo daan diri guys oh.
Sure na guys.
Hinaot ta guys sa Mandaog. Simento ang ilong karon dito na abugan. <laughs> Ayan lang kalsada guys, dako kag banakan. <laughs> Madyo ang ilong guys, kay gamay ra kaayo. <laughs> Guys, og magkuan lang mo guys, mudaog gali mo pohon, simento ang ilong aron di kayo wala, di kayo abog guys.
Mara kayo.
Ana guys ba. Ijawat guys, gamay rag abog yan. Butangan na da ag screen. <laughs>
Hala.
Butangan da ag screen ang ilong guys para masala ang alikabok, gagmay na lang mo sulod. Ijawat guys. <laughs> Nanawagan ko sa mga tumatakbo ngayon, nahulungan na pagtakbo, paglakaw na lang. <laughs> Ayaw na mo kadagan guys, kag init yan kasi mahimatay ka mag-init. <laughs> Kasi maudong mas paabot ang finishing guys, pildi man diyan.
Nagalay.
<laughs> Kana guys.
Kami ada.
Ampo lang mo guys, hinaot mo daog mo, mas minto ang among lugar diri guys, no? Nakita niyo ang lugar diri guys, puro gid kayo bako, murag ilong gid sa gitapok. <laughs> Kaya may laro sa bato?
Ano dito?
Sal, asa ng kasal? Way merinda diha. <laughs> Mutingo ba pipit? Ay, mutingo ang pipit. <laughs> Guys, itingo ang pipit. <laughs>
Nagalay.
Hagdo ng tagpasal. Okay, tanawa lang guys. So, haba-haba dyan ng siminto. Ang ilong inyong simintoon guys. Gamay lang, pila ka buok ang kuwan dire. Pila ka buok ang mga lumulupyo dire guys. Simintuan lang ang ilong ay gawat din ang abugan. Ay unyo ng simintuan, dako dako gyud yung gastos. So, ang ilong gamay ra din buhok.
<laughs>
<laughs> Ang ilong guys, gamay ra gyud mo kuan, para hulmaan na lang namin sa kuan. Kanang kuas galon. Idawat ang taas-taas og danakan ang galon guys ba. Anak gud guys. Tanawa guys, ug modaog mo dire guys oh. Oh guys, shout out akit ang bukol ko guys. <laughs> Oh, Miguel, shout out sa mga ano, sa mga tumatakbo na huminto na pagtakbo. Lumalakad na lang kayo. <laughs> Kasi pagdating niyo sa finishing line, talo. Lugi.
Nagalay.
<laughs> Tao guys, joke lang po. Lagi tayo lang kuan, basi mo diha. Agi mi diri guys sa kuan, na basin na mi may mukapang, ah, kapang, gapang ari ba guys. Idawat na mo gapang ato pang gapang akit. Guys, Miguel, shout out sa lahat. Ay, kapit siya ni guys. Ay, lagi businahan. Pup, pup. Hello guys. Padaan po. Okay. Ay, Tagalog. <laughs> Paagi day, paagi. Sana all. Yan guys. Sorry guys, kamali ko yung ginang basakan nila ning kuan din ni.
Hmm?
Bersano man ni lugar. Kini kay kuan man ni sa una. Doon ang ano ka ah. Kuan ba patintiro ka sa agi.
Mm. Mm.
Dami nakadugar kada diri kay agya nagkabaw ra man ko dala.
Hello guys.
Naka-neutral ba ko?
Hello guys.
Segunda. Guys, grabe jud diri guys. Puro hams diri guys. Puro daming <laughs> Puro puro hams diri guys. Atong surpresahan natin si Kuan.
Ija.
Oh, singgit na ba duga duga?
<laughs>
Ay di ay gaduga, agbilahan gaduga.
Imong lubot.
<laughs> Ay saba.
Imong lubot.
Ay saba guys, kaya ng driver ang lubot may gaduga.
<laughs>
Ning buto guys. So adyo nagpaalam guys nga ning buto. Ning buto guys ang pinat pinatubo. Bugtong pinatubo guys. Usay mata.
<laughs>
<laughs> Agawa guys, ay may kabaw guys oh. Kita mo kabaw guys.
Palo.
Kabaw diri guys kay itumon. <laughs> Ah, agawa guys. Ay. Mga tangtang mo dun guys. Ako ba daan ganin guys? Ako sa guys, mga tangtang dun na nakakabit sa motor guys.
<laughs>
Taon na katong mga gabi-gabi eh.
Oh.
Di ko mulingi-lingi. Gamay ra kasada ko sa una. Gamay ra kadyo.
Mm.
Hadlok kadyo pa jud. Ang dami yan sa kuan. Lami ang dalaga diri.
Di kay lubak-lubak man gud.
Di mas okay pa dun sila sa una kay sa una may bato. Katong sa una kay yelo man. Hoy, pila na ka minuto na.
Mm. thirty-four na.
Sige, pwede na yan. O ano, wag mong patayin.
Sina?
Hanggang thirteen, ah, hanggang twelve, ay, one, eleven, eleven.
Mm.
eleven twenty-one. Yan guys. Ha? Sabi, ay,
Hmm, ito.
sabi daw. Lain mo yan sa family to guys, baliktad, imbis pa, pa, paumbok, pali, pali, ano, paliyad guys, pailalim ang tabi-tabi po. Ano? Ah. Ay, may kabaw.
Hmm.
Bita ng ilong sa kabaw guys. Nagbigti. Wa makita ilangan.
<laughs>
Kuyawan, bubutong kabaw guys, ibuto niya ang baka.
Na la Tenoria kuya.
Haman.
Isang anak sa katong sunod na ila ng milyon.
Kani, dako.
Oo.
Haman, kadto.
Mm.
Kani may kotse.
Oo.
Ang hadlo.
Pero ila ng ado. Ila Crescencio.
Di nakatunga sa mong motor guys, gihanga. <laughs> Gihanga ka ang motor guys. Hello. Oy. Ito guys, ay joke lang. Hubaron sa nila yung mga ito, magsi magsi. Asa may na
Ila Jimmy Ularita, anak ng ado. Ano?
Oh.
Ana ila Ate Lisa.
Asa man nila lingkuan?
Dara ba nila atan?
Kaya nga pinabaya ay.
Muli ra na sila kadugayon.
Unsa?
Muli ra na sila kadugayon. Mga okay na ilang mga heart.
Ug madagko na kay mga anak nagabun pwede pabuntison.
Sundang ang video.
Ha? Aw. Hoy, sure ay pabitaw na ito.
Ay,
Abitaw nag ang bitaw ay joke lang naman ay. Pabitaw guys.
nara dari sa to ila isa ningon.
Pip pip. Agi ako, Lozada may na niyo. Level Lozada.
Hmm.
Kahit ang best friend.
Ilayinin ko. Ilayinin ari.
Kari mo tong idang nga ko no.
Hmm?
Kani, baya.
Oh, ana tagi na ah.
Ano pa man ni? Asa man ani?
Di pa sa ani.
Pita kani?
Oh.
Oh, pag sure ala.
Hinay kay ah, okay ra man dai.
Kuya nga andyan ni Iza. Iza ak jud karon ja.
<laughs>
Iza ak jud karon ja ja ako kang agi an.
Na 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 kana na ah. Ilaha.
Dool ra man di.
Jato.
Aman.
Kana.
Sirado man.
Di ay abri oh kana ba.
<laughs>
Ah!
Kaday malagi ka.
Tiyon di.
Sa dito di kita kasi lahat.
Hmm, lagi ka.
Hi, Kat.
Hala.
Thank you.
Hala.
Balenciaga.
Sana na oy.
It's too hot.
Guys, niabot na mi sa mong kuan ba guys. Okay. Naligaw man mi guys, may eskwelahan diri guys. <laughs> Unsa ba ni guys? <laughs> Bao ko ba sa dapit ang among presinto ani presinto ba ni sa kuan? Mura ba presinto sa gari pagkulong ni guys, kuligi. Arang inita guys. <laughs> Grabe guys. Mamista meri guys. Jawa ka, lamay ni uh, maganda yung mamista diri guys kanang kuan. Kanang singa na duga-duga na lang ba.
Yaga, tiga.
Tilokon guys kanang kaya sabay na wala ko kasabot sa sulti guys. <laughs> Naglibog na gud kuta sa utok guys. Kay kalimot ko das kuan guys. Uy.
Ah, mag imong kao.
Drones, drones.
Kuya?
<laughs> Ha?
Kao.
Ha?
Oh, agkao ba?
Salakot. Eh guys. So.
Ah, to asa ko ah. To asa.
Mo ni view diri guys, grabe lami guys oh. San na oh diri no remi diri sa kuan mga gagawa no guys.
Santo guys.
Oh. Kay taas mo pila sa among presinto guys, presinto uno man mi guys. Okay. Pila guys. Pi, adto magkutob sa pikas barangay. Ayo. Mista me. Hala.
Tara tulikod kuya.
Kuya. Ayo ay kuliga nag-igil man to to.
Igan mo. Ha?
Kainom. Ay guys. <laughs> Ayan guys.
Pag ay gud ka ino.
Ato sa duyanan.
Na sila papa adto. Sila man guna ko.
Maayong hapon. Ayo. Magandang hapon. Ay hapon buntag wa man diay. Kaya guys.
Na naa nagdudutong sila kuya.
Ma, bye bye guys. Dito muna. Okay, abot na.
Dila. Ayo, nababa ko na pista.
Mayong udto, ay udto na, buntag ko man di ay.
Mawa bre pista.
Bye bye guys.